Hi guys! Today is Saturday and welcome sa ating YouTube channel. Ngayon guys ay mag uh, re-react lang tayo guys sa hindi pag-release kay P R R D sa I C C. So alam nyo guys kung bakit hindi nire-release si P R R D ng I C C dahil guys may utos yan sa itaas. Alam nyo na kung sino yon. Kasi guys, akala kasi nila pag pinalabas nila si P R R D ay mas lalong lalakas ang mga Duterte sa twenty twenty-eight. Pero hindi nila alam na habang dinidetain nila si P R R D sa The Hague ay lalong minamahal ng mga tao si V P Sara dahil sa naaawa sila sa mga Duterte. So ngayon, habang, habang dinudurog nyo ang mga Duterte, opinion ko lang to guys, ha, ito lang ay nakikita ko sa mga news dyan sa T V. Tapos, habang dinudurog nyo ang mga Duterte, lalo lang silang lumalakas sa publiko. At ang ayaw sa mga Duterte, iyon guys ay yung mga kurap at magnanakaw dyan sa Pilipinas. At iyon ay ang mga negosyo noon ay Adictos Benedictos. Yan ang dahilan kung bakit ayaw nila sa mga Duterte. Diba? one hundred twenty-five million guys sinisilip nila kay V P Sara. Inapatunayan na yan ng C O A na lahat ng mga nilabas ni Sara, ni V P Sara na pera sa pera ng O V P ay may mga resibo. So what is one hundred twenty-five billion kuno na ginastos at winaldas ni V P Sara?
Kung ikukumpara nyo sa one hundred billion na napunta kuno kay B B M, my gosh, bakit ayaw nyo pang tigilan ang mga Duterte? Napakulong nyo na sa dahig, ano pa ang gusto nyo? Ito lang ang masasabi ko, ang taong hindi daw marunong tumanaw ng utang na loob ay iyan ay babagsak pagdating ng araw, at pag bumagsak yan ay lagapak talaga. Imagine, ang daming naging pangulo sa Pilipinas. Ilang pangulo ang uh, nag, uh, dyan sa Pilipinas mula nung uh, pinalayas ang mga Marcos sa Pilipinas. Ilan ang naging pangulo? Pero hindi sila pumayag na mapauwi ang mga Marcos sa Pilipinas. Sino lang ang nagpauwi sa kanila? At sino ang nagpalibing ng tatay nilang si Marcos Senior sa libingan ng Bayani? Hindi ba si Pangulo, ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Ka, siya ang dahilan kung bakit nakabalik ang mga Marcos sa Pilipinas. Kaya alam nyo ba guys, ini, sinasabi nyo na si P R R D ay masamang tao, mamamatay tao. Kung, mama, kung masamang tao si P R R D, di sana hindi na niya pinayagan na makauwi pa ang Marcos family sa Pilipinas. Kaso, si P R R D ay mabuting tao, mabuting ang puso. Wala siyang inisip kundi ang kapakanan ng bansang Pilipinas at ang mamamayang Pilipino. Bakit hindi maisip ni uh, Pangulong B B M Bongbong Marcos yung ginawa ni, ni P R R D sa pamilya niya? Utang na loob niyo po ang pagbalik niyo sa Pilipinas kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kung hindi dahil sa kanya, hanggang ngayon wala kayo sa Pilipinas dahil walang may gustong pangulo na mga nakaraang pangulo, walang may gusto na mapauwi kayo ng Pilipinas. Kaya dapat tinatanaw nyo ng utang na loob yan sa mga Duterte ang pagbabalik ng mga Marcos sa Pilipinas. Ang pagpapalibing ng tatay mo sa libingan ng Mabayani at hindi ikaw pinatukhang ni Pangulong Duterte nung nalaman niyang ikaw ay nakalista sa uh, sa, sa papel ng mga drug user dyan sa Pilipinas.
Isip-isip, isip-isip din po tayo, ah, Bongbong Marcos. Huwag po tayo makasarili. Kasi alam nyo, ang pera hindi nyo yan madadala sa kamatayan nyo. Pag tayo namatay, kahit isang singkong duling, wala kayong mabibitbit sa sementeryo niyan. Kaya, iyan po ang isipin nyo. Tumanaw po kayo ng utang na loob. Ang kapatid nyo ay na, nagsalita na at tumatanaw siya ng utang na loob sa mga Duterte. Bakit po kayo hindi kayo tumanaw ng utang na loob sa mga Duterte? Sana kung sino man ang taong nagsusulsol sa'yo, ah, Bongbong Marcos, Pangulong Bongbong Marcos, sana maisip nyo rin yung ginawa na kabutihan ng pamilyang Duterte sa pamilya nyo. Remember, wala sana kayo dyan sa Pilipinas hanggang ngayon kung, da, kung hindi dahil kay P R R D. So guys, ah, ako lang po ay nagre-real talk lang. Ako lang po ay walang kinakampihan kahit na sino. Basta kung sino po yung mabuti, yun po ang, ang uh, sambahin natin o yun po ay suportahan natin yung gumagawa ng mabuti dyan sa Pilipinas. So guys, that's all for today and thank you for watching. Bye!